Hello guys, good morning, good morning. Samahan nyo kami ngayon dito sa ating mini vlog. Tayo ay mag-grocery guys. Dito tayo sa Lidl at ito yung isa sa mga pinaka murang grocery store dito sa United Kingdom. So samahan nyo kami at tayo ay mag-grocery. So bumili tayo dito ng mga pang-araw-araw natin kailangan. Meron tayong nabiling kaldero, ayan, tapos yan, so may mga pizza, may mga bigas, may mga gulay, may mga saging, at kung ano-ano pa, may flour. Ayan, so may sibuyas. So pang araw-araw, may karne din tayo guys dito. So ngayon, ayan, pinapake na namin at dahil ngayon ay
Nasaan na yung resibo?
Isasakay namin sa sasakyan. So lahat-lahat guys, ang ating nagastos, tingnan natin dito ay sa konting yan na meron tayo ay meron tayong gastos na 164.21.
Total of 164 and 21 pence.
Ayan, 164 pounds and 21 pence.
Yan ang aming shopping.
Ayan, so ikukumpara natin yan sa presyo sa Pilipinas ay napakalaking halaga po.
One week shopping, 164 pounds. Maybe 3 days.
Ayan, so more or less mga nasa around 10,000 agad ang ating shopping na to, samantalang hindi pa napuno yung o napuno lang natin is yung maliit na trolley. So tapos na tayo, tayo ay uuwi na. Ayan, naglalaro at nagkapon ng ating bunso. So yan ang lahat ng pinamili natin dito tayo nabili sa Lidl. Ayan, so ikakarga na natin sa ating sasakyan. Salamat po, bye-bye.